Panginoon, huwag mo akong pabayaan ngayon. Panginoon, maraming salamat sa bagong araw ngayon na nasa buhay ko. Maraming salamat sa mga bagong pagkakataon na kasama ng araw na ito. Salamat sa bagong gising ko na kasama ang mga bagong pag-asa. Panginoon, hinihiling ko po sa inyo na huwag niyo po akong pabayaan ngayong araw. Huwag niyo po akong iwan. Huwag niyo po akong pabayaang mag-isa. Ayaw ko po, Lord, ng nag-iisa. Alam ko po na kapag kasama ko kayo, ang lahat ay magiging maayos. Ang lahat ay tatakbo ng maganda at tahimik. Ang isang araw na kasama kayo, Lord, ay isang araw na nasa tama ang lahat. Alam ko, Lord, na ikaw ang magiging guide ko. Alam ko, Lord, kung ikaw ang magli-lead ng buhay ko, mapupunta ito sa maayos at tahimik talaga ang lahat. Dahil alam ko na ang araw na ito ay bahagi ng inyong magandang plano. Lord, nasa gitna po ako ng isang matinding problema. Isang matinding problema.